Kailangan kong mag-walk forward kasi nandun yung groom ko nag-aantay, pero sana makita ko siya para matanong ko kung okey lang po ba siya. While walking na po papasok, bigla na lang pong parang 'di na ako maka-move. Eh, isip ko talaga may humatak sa gown ko sa likod, eh, di bigla akong napalingon pag Hala, hindi po. <chuckles> Hindi ko po talaga siya totally kilala. Kaya yung mga nagsasabi po na ano, na ex-boyfriend ko, kaklaruhin ko lang po, caption lang po 'yan, parang ay inano lang, nilagay lang, katuwaan lang ba nila.